Maayong gabi sa inyo tanan, mga sir. Mag-update sa atong pang all draw best para ugma December 1, 2024. So December na jud, mga sir. Merry Merry Christmas sa ato ang tanan, no. So nitungtong na jud sa petsa 1. So karong adlaw, mga sir, sugatan sa kaswertehan. Ah, ugma di ay. So hope nga makaswerte na sad ta. So sa ako magpadayon, mga sir, sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe lang palihog, search Arnie Lumapoy Vlog or Arnie Vlogs. So i-search niyo ning duha, mga sir, kay mo-upload ni silang duha. Kay kani channel name nako, kani kay handler name nako. So bisag asa din na inyo i-search, it's searchable ra jud kay na siya. Okay? So subscribe lang mo and then when you subscribe mo, sir, click ang notification bell all o syempre pag-subscribe mo. Ha? And click mo sa join button para sa wala pa nakasulod sa atong YouTube community. And follow sa wala pa naka-follow. Paki-share palihog syempre sa atong i-guide karon para if ever makaswerte ta, i-share ninyo so makita sila, makabay sila, so makaswerte tang tanan. O syempre, tagayin lang ko ninyo like, mga sir, o salamat kayo. And then syempre, mga sir, tangin yung update ni Press Vlog, kay daog ra ba to si Press Vlog pod kagahapon, no? So ana ra gyud na, mga sir, paswerte-swerte ra gyud, ha? So karong bulan na November, so murag swerte tarong bulan sa November, mga sir, December na ugma. So lusot-lusot to ang guide. So ana ra gyud na, mga sir, paswerte lang gyud na siya. So natukma ang competition na na, pero mo na giingon ako, mga sir, nga dili jud pod all draw, dili jud ninuon nga alas 2, alas 5, alas 9 ma kadaog ta. Ang uban ra ba diha niingon nga wala na lagi ni daog, ma'am. Oh, mo na ginaingon. Wala lagi daog kay kinsa may makatukma jud anang tanan kay kini nga to, mga sir, competition man gyud niya ako agod. So paswerte lang gyud na siya. So magsubay mo din ha tanan ng tang guide na naman, sir, naara gyud unta na ang pagpili ra gyud. Diba? Sulod ra ta sa box guide. Unsaon ta man ang box guide, sir, pila man ang combination na din ha. Diba? Sulod sa box guide ang nakaplaster walo ka buok. So, syempre magpili ra man pud ko din ha. So sa usa ka box guide man, sir, magkuha ra kog duha ka best nako din ha. So maunom na tanan ang single number. So syempre, hatag po tag SK kay mo tendency nga na SK double, di ba? Napay tendency nga mo double. So parehas ka ganiha. So may gani na timingan nako ang 3-3 ang akong gidala. So check niya 583 na na dito, man sir. So kanang mga naka-plaster nga combination din na, man sir, sa atong box guide. Kung na may napilian, pwede ra jud mo magpili, ha? Kaya kung sakto lang jud akong pagsubay ana based sa akong last nga pattern ako or competition ako din akong paggamit, kay maigo jud na siya din ha. Pero kung dili, kung na makita niyo din ha, maanggol ra ninyo. Ha? Okay, paswerte lang jud ta sa box guide sa 383. So updated naman to kaganiya, check lang ninyo. Ang akong kasuban karon, sir, sa 384, sa 389 kay nasipyat ko. Di ba wala ko'y 4 didto? Dos man noon ang akong nabutang. Mali to man, sir, dapat may 4 didto. Ha, pagsubay na ko karon, paglantaw na ko balik, dili mao. Okay? So ana lang yun na, paswerte lang yun ta. So usbon ako karon, pakita na ko sa inyo ha. Usa ko magpadayon kay malimot na sad ko.
Lang. So, muna siya ang box guide mo, sir, sa 3 sa 389 ha. So, 2 ni 4 ni diri, dili ni 2 kay 2 man akong nabutang. Asa man ko ni kuwag 2 din ha. Dapat 4, nawala man ang 4. Anong dapat natin 4, sir, kay meron aning 9 kay 4. Paglantaw nako ganiya, dili di mao. So mao na siya, sir, malipat ko diri na ko mulargo. Kay wa pag ko nahuman din na sa last nako nga kuan, tulo man akong subayon. First and then second, mo nang asa ko nang dapita diri ba ko mo code, syndicate ba akong gamiton kana, mobalik ba ko diri, mirror ana. Okay? So mo ni siya box guide ha sa 389. Possible if ever na may bet din ha, pili lang mo. Okay? So, syempre, ang double partner sa 338 ha, nara, di plaster na ko din na si 388. Antay lang mo, basin mo kuan ra pod ni dire. Kaganiha ra ba alas 5 ang akong gihatag ani niya kay si 386, di ba? So, pali di ay 9 man. Ako gibuhat magula to maong 6 ang ako gipares ni code ko diri sa 8. Code sa 8 kay 6 man. Mao to akong gihatag niyo 386 og katong 486 kana. Pero kay gap man yang gigamit, plus 1 man. Okay, plus 1 man sa diri sa 8 maong 9 389. May mong single number niya. Ay mo kumpiyansa basig mo syndicate ra ni, pwede ra jud niyo balikan si 386. Okay? So possible geto sa 486 9 PM. So kana, pili lang mo din na ha kung na may napilian. Okay, so proceed na ta. So based sa resulta kagapon nun, sir, alas 2 383, 5 PM 389, 9 PM 486. So congratulations sa itong pa-double din ha, 833 Rumble. So syempre double partner niya is 388, pwede jud niyo respetaran karon. Then 5 PM 389, so angle only lang na siya. Kay lagi ang akong single number ana niya 386 man. Idipinsa na ako si 48 and 6. So pag 9 PM nagawa si noon si 48 and 6. Kung nakainom mo sigo hatag-hatag ang 486, di ba? Nakainom ba mo, sir? So natay 8668 kaganiha. Di best po na ako kaganiha 186. So kana lang, paswerte lang yun na. Gamitan lang akong box guide sir. O dili mo ganahan sa ako ang best. Pwede rin yung recap ang akong update kagahapon para sa clarification din ha kung sakto ba akong gipang demo or gipang istorya diri. Okay man, sir. So again, paki-share para ma-share na to tong update karon o magpadayon na ta. Tangin ninyo ang upload ni guide ni First Vlog ha. Okay, para sa box guide sir sa 4, 8, and 6. So possible o ganahan mo magpadayon si 4, 8, parisi lang niyo ang 4, 8. Okay man, sir. So namit po man sa 4, 8, parisi lang ninyo again. Pwede ra jud mo din na mo, sir, mo geto. Pwede mag 3, 4, 8 o di ba ka pwede ra jud kayo ninyo balikan si 386. Okay, bantay-bantay lang mo sa ghetto ha. So kung ito man sa 4, 8, possible magpadayon ra, parisi lang ninyo ma'am sir sa pizza Uno man no, ugma. Ganahan mo magdalag 1 or 0, pwede ra jud kayo 041, 148 kana. Okay, ug si 86 po nang magpadayon, pares lang niyo ang 86, so kung namoy not pamaris. Okay, pwede ra jud mo magdalag 0 ug 1, possible lumulusot 0 1 karon, ugma kay pizza 1 man. Okay, man sir, 086, 186 kana. Kung gusto mo mag-SK, syempre nakaplasta diyan yung eskalera ha, 7, 8, and 6. So kini akong gipangyaw mga sir, guide ra niya ko ah. So na tendency nga mo geto siya. O di ba kaha man sir, mo padayon ra gyud na ang tawag niya 86 nga pair. So best ra ba kay nako ng 86 nga pair man sir? Kay lusot jud sa kaganiha. Okay, natin na plaster nga combination niya sir nga 406, 189, 736. Tulo ka plastada na siya ha. So kani pwede niyo pick up on double 696, 083, 417. Tulo ka plastada, so bali unom na. Ikapito, resback niyo si 486, si 684, dayon ang expire na combination niya si 786 escalera. So walo ka combination mo sir sa sulod sa box guide din ha. So sa walo ka combination kung namin napilian din ha, pagpili lang mo. Okay, waiting combi na ko din sir. So ihatag na ko sa inyo ang waiting combi ani diri kay kani. Okay? So mo ni waiting combi na to sir. So possible if ever bet na ninyo, dalaan ninyo all draw, kapag target tumble o pwede pa na ninyo i-maintain 3 days. So kana lang jud na. Pero kung di niyo bet akong 186, pwede ra jud mo 186 man on 189, pwede ra jud mo magpili din na sa naka-plaster nga combination. So example mo angle ta unsa pag-pick up combination sa sulod sa box guide din ha. Tungod kay ang resulta nga 486 gitagaan man ako or gihimuan ako box guide or angle guide. So example parehas niya akong gibuhat. Pwede mo mag 1331 diri ma'am sir. So kung namit pamari sa 1331 parehas lang ninyo. Diring dapita ang 13, di ba? 13 all paresin niyo. Kung gusto mo mamit sa verbal only lang ta, pwede ra jud mo mag 0, 1 and 3 mga sir. Okay? Kung gusto mo mamit sa. So ang akong ibuhat diri mga sir, kung always ko nag-remind sa inyo, di kay ko hilig og lowest number. So ang mga lowest number, kung moigo sa akong guide din ha, nga guide pair niya, ako ra nang gina-mention. Kung ganahan mo ato, pwede ra jud mo maabay ana niya. Okay, kung gusto lowest number niya, duhon atay duha din ha. 013 or si 413 kana. So ang ako ma'am sir, highest number ako ang ihatag karon. Moangle ta ni 813 o si 9, 3 and 1 kana. Okay, so kung namin napilian aning duha, pili lang mo, abayin ninyo, dala niyo all draw og pag target rumble. Pero wa mo'y napilian aning duha nga ako nga best angle, gamita lang ako ang box guide. Pero take note, dili ko sure nga diya siya mokuha karon para alas 2. So ang box guide sa 383, box guide sa 389, o kaning box guide sa 486, pantawa lang na ninyo kung na may napilian, pick up lang mo. Okay ma'am sir. Proceed ta.
So para sa itong pa-double, pa-trio last two man sir, magdala gyapon tag double man sir, or gusto mo mag-trio, pwede na niyo trayuhan o sa mga last two player. Okay man sir. So kini siya man sir, kung nakainumdum mo, kay nagawas man si 693, di ba? Naresback man to siya. So dalo na to ang 99 ug ang 66. So syempre kay nigawas man si 486 kaganiha, dalo po na to si 88. So possible ganan mo mo combine na nila, pwede ra jud na niyo combine, ha? Pwede ra jud na niyo combine nun sir, sila tulo o di ba ka pare silang ninyo. So makita niyo ka din naman sir, combine ako si 99 ug 66, na ako'y 699 ug 966 din ha. So sa 88, so ma-additional lang ko usa din ha, ha. So si 688. So syempre ang partner sa 688, pwede ra jud mo dal-on niyo si 66 pod, si 866. Gather no ko ah. So natag kog tulo din na ang sample. So ako ang gi-combine. So kung naman napilian din ha, pili lang mo. Okay mo sir. And then syempre, <clears throat> excuse me. Pwede ra jud na ninyo parisan kung na may napilian. Ha? Parisi lang ninyo kung na may napilian nga ipares sa 9 9, 8 8 og 6 6. Pero haduol jud na din naman sir, pwede rin niyo combine sila tulo. So syempre, pick up po ninyo na man sir. Pag target rumble lang yun mo. Tulo lang bitaw nakabali man sir. Kaya kung di mo mag-rumble, for example, mo gawas na siya, unya di mo inyong plastada, so wala. May man na mag-rumble mo kay mabawi-bawi pa mo gamay. Okay, para sa mga gusto mag-eskalera man sir, na best sa inyo din ha, meet sa ta 102. Ganahan mo 1, ni 109, pwede ra jud, ha? So, si 102 lang ako ah. Sa box guide sa 486, naka-plaster man po dito si 786 man sir. Kung beto ninyo, pwede ra jud kayo. So, possible dito siya mo, subay ba? Mugeto siya sa 86 nga pair nga 9 PM. Okay, pero sa itong pang last two, mga last two player din na, pwede na niyo bayan man sir. And then, guide pair na to. So, para sa kakaroon sir, balikan ra gyapon nato itong pa-sure. Pa-sure gyapon tag 1991 all. So, makalusot itong pa-sure kagahapon, no? So, 1991 all ta karon, balikan na to. So, dapat kagahapon 86 di ay, no? <laughs> Sakto na tong 86 na ko kagahapon nga guide pair. Pero si 19 jud ang akong best. So, pa jud ni kalusot, taga na tog chance man sir, balikan na to karon. And then, natay 3773 all, balikan gyapon na to. 7447 all. So, kana man sir, parisin niyo kung naamoy nindot ipamarisan na nila. Okay, para sa itong pachamba man sir, natay 637, balikan na to. Og si 873. Combination na nato naghapon man sir, balikan na to karon. Sa possible di ay, sa maswerte ano, dili siya, marusot siya karong adlaw. So, ano may napilian sa duha, dala all draw, og syempre pag target rumble. So, para sa itong paswerte karon man sir, nakoy one, usa ka buok sa inyo ha. Okay, best one ani niya, paswerte lang gyud ta. So, 1, 2, 3, 4. So, diri ko nagkuha ani mga sir guide sa 383. Dara. 7447 all na to. Mo best one lang ko diri ha. So 374, balo na to kausa si 437. So nara na siya diri mga sir, nara o 347, 743. Diri na ko gikuha sa box guys sa 383. So kung namit pa mari sa 7447, pare silang ninyo. So 74 na diri la, for example, mogeto mo sa alas 9, di ba? Pag possible mo padayon si 48, pwede mo mag 847. Di ba ka? Pwede mo mag 5, 7 and 4. Kana, duha diri. Okay, best lang na ako kani siya. So possible din inyo bet akong best ba? So sa atong 74 nga guide per, so nata diri ha. Pares silang ninyo ang sa atong 74 kung naamoy dot pamares. And then sa box guide pod sa 486 kay 417 pod ang nakaplaster diri. Possible mas bet ninyo ni. So mo best well lang ko, pinaka best na ko dito kana lang ha. Kani. So kung namit pumaris ng 7447, pares silang ninyo palihog. So para sa ato ang special number karon sir, natay 819, 39 and 1. Balikan ra gyapon nato ang combination nato kagahapon. Okay? So possible if ever na may bet din sa akong gihatag karon, abay lang ninyo palihog mga sir. Okay, so wait lang. Tulo akong gihatag na gahapon, no? So waiting kong video ay sa 38 1, 819. So sa box guide mo sir sa 693 3. So 194 ang naa di ari. Possible og diri siya mobalik, mokuha siya diri, ha. So diri mo po ni kuha sa 864 oh. Diri mo po nako tugikan mo sir. Si 486 or 864. Ay natin ni plaster diri nga si 19 and 4. So possible if ever mas bet ninyo ni, pwede ra jud ninyo idalon. Okay, ako ni pabot sa inyo itong pagka sang adlaw. Diba? 1994, 418, 419 ug 891 ang akong gihatag. Okay, proceed ta. So, kana lang ako update sa inyo mga sir. Namin napilian sa akong gihatag, dala lang jud all draw og pag target rumble. Again, paki-share palihog og check niyo ang update ni First Vlog. Salamat, bye-bye.